Ngayon, ang problema, paano pag hindi na po nakabayad? Malaking problema po ito, no? Yung mga ganitong nagpapa-assume, ingat po tayo. Yan guys, yun po yung sagot ko dun sa naging tanong ng ating ano, na depende, mahirap, pwede nyong gawa ng aksyon. Muli, ito ang inyong REPOMAN PH guys. Pag-usapan natin ng konti itong isang tinanong ng ating subscriber. Sir, ask ko lang, nagpa-assume ng sasakyan yung kaibigan ko. Tapos pina-assume din nung kumuha sa kanya. Pwede ba daw niya kuhanin yun? Anytime, kahit updated sa bayad. In-assume ng di sa kanya pinaalam. Guys, ito ang problema natin pagka ganyan pina-assume mo. No? Depende kung susubukan yung kunin at kung ibibigay sa inyo nung pangalawang nag-assume. Kasi meron kang kontrata dito sa pinagpa-assuman mo o yung sa buyer mo. Ngayon, siya pwede mong pilitin na nag-break ka dun sa ating kontrata, eh, ayoko na, balik mo na. Ngayon, siya susubukan mo na kukuha. Ang problema, updated. Ngayon, ito ka ngayon, kinakabahan ka kasi nga, pina-assume mo, pina-assume naman sa iba, hindi mo pa kilala, hindi pinaalam sa'yo. Guys, yan ang problema pag pinapa-assume mo ang sasakyan mo. Ha, marami po ngayon talaga na nagsasamantala sa social media na ginagawang business yan. Na baka mamaya pina-assume mo, papa-assume din sa iba. Problema nito, sige, totoo, kung sakali updated, swerte mo at updated. Pero paano? Paano mo ito kukuhanin sa kanya? Siyempre guys, papalag yan. Hindi mo makukuha yan ng basta-basta. Maliban na lang, sige, tingnan natin kung kaya mong matakot. Pero guys, yan kasi kinuha rin niya ng, kumbaga sa ano, meron ding kontrata dun sa pinagpasahan mo. Ngayon, kung kukunin mo to sa kanya ng basta-basta, I doubt po. Maliban na lang po siguro kung maituturo mo sa bangko, pero kailangan talaga rin past due. Ibig sabihin, kailangan hindi siya nagbabayad para ituro mo sa bangko, si bangko ang kukuha. Okay, didimanda ka ni bangko para makuha niya doon.
Guys, minsan mahirap ang pagbawi. Lalo na kung marunong po yung kumuha ng sasakyan mo. Kaya ito guys, iwasan po natin yung pagpapa-assume. Dahil maaari nyong ma-encounter yung na-encounter nitong isang ano ko. So hindi po ako makasagot sa kanya ng diretso na pwede niyang bawiin. Pwede niya subukan, pero yung assurance na mababawi niya, mahirap po. Mahirap po talagang makipagtransact sa mga hindi natin kilala. Tingnan nyo, ipapa-assume din po pala sa iba. Mabuti na lang kung alam nyo kung nasaan ngayon yung sasakyan mo. O paano kung taga Maynila ka, pina-assume mo sa taga Cavite. Si taga Cavite naman, pina-assume naman sa may bandang Mindanao. Bandang Marawi, di ba? Pupuntahan mo ba yun doon? Ngayon ang problema, paano pag hindi na po nakabayad? Ngayon ang problema, paano pag hindi na po nakabayad? Malaking problema po ito, no? Yung mga ganitong nagpapa-assume, ingat po tayo. Yan guys, yun po yung sagot ko dun sa naging tanong ng ating ano, na depende, mahirap, pwede nyong gawa ng aksyon, pero pag hindi nakuha, mahihirapan po tayo. Lalo na kung marunong, pwede kayong tanungin, may court order ba kayo? O, di ba? Yan yung mga madalas na panangga ng mga marurunong. Di ba? Lalo na yung mga talagang sanay na sa mga hatakan. Yung mga sanay na sa mga ganyang maaring modus. Ingat po, wag po nating ipasalo ang sasakyan. Kung hindi na po kayang bayaran, better isurrender na lang po natin sa bangko o financing para ma-avoid natin yung mas malaking problema. Pero mo, papa-assume mo, bigay sa'yo ng 100,000. O ano, sasakyan mo? Hilux? May 100,000 ka? Ha? Nakabawi ka ng 100,000? Pero tingnan mo, ang magiging ano na, ang minded nung nakasalo. Uy, nagkaroon ako ng Hilux, halagang 100,000. Di ba? Eh syempre, 100,000 mo lang pinasalo sa pag-asa na itutuloy niya yung pagbabayad sa bangko. So eto naman ngayon, sabi niya 100,000, pwede ko itong ipasa ng 200,000 sa iba, sila na magtutuloy sa bangko. Nakita mo, napagkakitaan pa yung pera mo. Eh yung sasalo na 200,000, Hilux ito.
Ha? Iuwi ko ng probinsya. Gamitin ko to ng panghakot. Hindi ko na babayaran sa bangko. Pero mo, nagkaroon ako ng Hilux na pangbarubal ko na sa pangtrabaho. Talagang 200,000. Di ba tuwan-tuwa din yung makakasalo? Ha? Ano nagiging minded ng mga nakakasalo? Bakit hindi naman ako nakapangalan dito? Hindi naman ako ang masisira sa bangko kung hindi ko to babayaran. Oh. Sino kawawa po? Yung nagpasalo. Ingat tayo guys. Ha? Ingat po tayo. Sana wag mangyari sa inyo yung naging sitwasyon nitong at ng isa kong subscriber na tanong. Maraming salamat po.